Ito lang huli namin mga idol. Ito. Ito. Garo. Mga dalawang kilo siguro to mga idol. dose piraso. Kabalat, ayan. At nagdala na naman tayo ng pang-ulam natin. Ayan o. Oh. Ayan. Tikab-tikab. Salamat sa Lord mga idol. At may mabenta rin. Pang pangkurudo mga idol. Pambigas. Ayan. Thank you. Maraming salamat sa inyo mga idol. Thank you. Idol Lansing oh. Ayan oh. Dagan, ayos. Ha?
Ang ibon.